Umaga na naman kaya magtitinda na naman kami at isasama na namin si Chiki. Ayan, bababa na kami sa bahay at never mind sa amin sinampay kasi maulan. Papunta na po kami sa pwesto. At ito, nakarating na po kami sa pwesto dahil hindi naman po kalayuan tong pwesto sa bahay namin. Lagi po namin si Chiki kinakarga kasi nga po pag hindi po namin siya kinakarga, namumulot po ng mga kung ano-ano. Nakakatakot po kasi baka magtae po siya. Ang ginagawa namin pag hindi siya inaantok, kinakarga-karga namin. Kasi nilalatagan po namin siya ng karton. Kaya lang minsan naiinip siya pag kakatagalan niya ikot-ikot. Kapag hindi po kasi namin siya napapansin, lumalabas siya doon sa karton. Tapos namumulot siya ng mga basura, kung ano-ano. Syempre hindi po maiwasan dahil tuta nga po si Chiki. Dinadala po namin si Chiki dito sa pwesto pag nagtitinda po kasi kami. Dahil wala pong maiiwan sa kanila doon sa bahay dahil yung anak ko pumapasok din po sa work. Ang naiwan lang po sa bahay yung aming batuta din na si Tupi at saka si Fighter. Siyempre paglaki ni Chiki, pwede na din to iiwan yung kaya na niya kumain ng mga kanin, yung mga kinakain natin. Sa ngayon po kasi kailangan pa na talaga siyang aarugain, pagtiyagaan, patitiin, para naman lumaki din siya at magiging healthy. Katulad ngayon, malakas pa siya ngayon dumede at iba po yung katawan niya noon kaysa ngayon nung bago dating po siya sa amin. Nung kinupkop ko po siya, ang payat. At dito sa tindahan po siya hinatid nung time na yon. Hinatid niya si Chiki dito at wala pa po siya noon pangalan. Kami na lang po nagbigay ng pangalan na tawagin namin siya si Chiki. Napaka-cute po niya. Kasi nung bagong dating po talaga yan, payat, tapos inaantok, tapos sobrang gutom na gutom. Hindi po niya inubos yung kanyang didi. At nung natapos na po siya magdidi, ayan, andito sa may styro. Gusto niya yan magpaano kasi medyo malamig ngayon dahil may yelo, may mga soft drinks. Ayan, kaya habang kinukulit siya pagpapaantok, ayan, tuloy-tuloy lang ang kakulitan. Hindi ba napakasayang na itatapon tong tuta na to? Iyang lamesa na yan, dyan siya unang pumatong noong itinapon siya dapat at pinapakupkop sa amin. At nung nakatapos na po siya magdidi, makipagharutan, nagpapaantok, kaya naglatag na ako ng karton dito sa may gilid para matulog siya. Ayan, tuloy-tuloy pa din yung kanyang harot-harot. Di ba napaka-cute niya? O ayan, sa mukha pa lang niya, napakaamo po. At nakaramdam na siya ng antok. Ayan, ikot-ikot hanggang sa plakda na siya. Nilalagyan ko siya ng electric fan at saka yung teddy bear ng Mami Mimi niya. Ayan, dinadala ko. At pagkagising, ayan, papakarga na naman siya. Okay lang kargahin kaysa naman po mamumulot. At dahil paggabi na nga to, dumating na yung anak ko galing sa trabaho at dinadaanan pa yung si Chiki at iuwi niya yan. O, diba napaka-cute talaga at pinapadala ko na rin yung didi niya. May konting natira. Tsaka panay ang kiss niya kay ate niya, kay Mami Mimski niya. O diba, ayan, o, pauwi na yan sila. Pero yung mata talaga ni Chiki dyan, nakatingin sa tinapay. Natatakam talaga siya, lalo dyan sa hopya. Ayan, inaamoy-amoy po niya. At maya-maya sumunod na rin po kami ng uwi. At ayan sila Fighter, naaabutan ko. Ayan, nagabang si Fighter. Napakaganda ng Fighter namin, no? Napakaputi. At nandito din si Tupi.
At may uling o grasa na naman kanyang noo kasi dyan po siya lagi nagsusuot po sa motor na to. Kaya lagi po siyang may grasa. At hindi lang po may mga buntot ang aming alaga. Meron din po kaming manok dito na native. At pag akyat ko, nakikipag-unahan si Tupi, nauna pa sa akin. Ayun, nandito na din siya sa taas at sinisilip-silip niya si Chiki. Sinilip ko si Chiki kasi nauna ng amoy. Ayan, plakda, tulog. Akala mo animoy lechon. O diba, pagod siya doon galing sa tindahan. Kakalaro-laro doon sa gilid-gilid. Hanggang sa muli.